Mga guys, mga idol ko, ang aking mga tools ay puro nabasa. Ay, puro na. Wala nang matino. Puro basa na. Tapos ko, puno na ng tubig. Ang ating tester ay basa na rin. Iyan lang dahilan, mga ka-shooter, oh, na ayaw umandar ang truck. Oh, kasi dito, hindi na umaabot ang palo dahil lubog na to. Yan. Lubog na. Kasi ito ang feed pump ng electronic. Yan. Yan ang feed pump. Wala nang bomba, wala nang feed pump, feed pump. Kung hindi, ito lang ang nagbobomba. Aandar na. Problema lang, ito ang sira. Lata lang yan. Pero nabili ng buo. Buo nang binili. Kasi hindi makakabili ng ganito lang. Good. Ito, mga ka-shooter, ang aking paliwanag sa inyo. Ito, ka-shooter, ay bumili, nagpalit ako ng solenoid ng truck ng 10-wheelers ng Daewoo. Tata Daewoo na boom truck. Ito ang solenoid kasi ayaw umandar. Ayaw umandar, puro lang redondo. Ito ang nabili ngayon, galing sa Manila. Ito ang stock niya, ang original. Nakabili na rin ng ganito rin. Ang problema lang, ang nabili nila ay mayroon to. Nakaganyan, nakadikit yan. Yan. Hindi sa ganyan. Pero ay yung solenoid, magkaparehas lang. Ang diferensya lang dito, mga ka-shooter, ay ito, oh, medyo mataas konti. Yung isa, yung bago ay flat. Ngayon, mga ka-shooter, ay hindi naman ito sira. Hindi sira to. Nakabili lang sila ng buo para kasi hindi man makakabili ng ganito. Ang ganito, ka-shooter, ang ating